Sus, kagwapa sa tong kalamunggay mga palangga, pati kanindot gikan pa ni sa akong garden, no. So mao na atong alagbate na ay uh, so yung color na eh, violet. Violet na siguro na. Tapos yung puting alagbate meron na. Tapos yung ating napakasarap na saluyot. Preskong presko. At uh, nagpakulo pala ako dito mga palangga. Alam niyo ba kung anong pinakuluan ko? Ano yan? Bumili ako ng yung ano ba? Yung nilitso na liempo kagabi, may sobra kami. So naiwanan ata ng ano, may pitong piraso. Yan o, tingnan yung forma. Pampalasa lang, tas tanglad ayos na. Diba? Ganun lang tayo kasimple. Yan o. Mga pitong piraso lang kita. <laughs> Dugay pamadakpan. Gahagi. Tara, oh, tambok-tambok yung isa. Sarap na, masarap. Tikman natin. Tinimplahan ko yan, saka ko ilagay yung saluyot. Ay, goods na, goods na. Aha, lagyan natin ng konting asin pa para happy. Yan. Tapos lagay ko na yung saluyot mga palangga, ha? Kasi ito lang yung nagbibigay saya sa buhay ko. Sa aming dalawang mag-asawa. Yung saluyot natin, yan. Ito yung magpapalapot ng kanyang sabaw. Ganito lang kasimple mga palangga yung ating pagkain. Sos, kaya may hanay. Daghan pa kaya ko saluyot ba? Oh, talaga. Daghan sa saluyot yan eh. Masarap to. Masarap. Laban talaga to ngayon. Higop to the max to. Hmm, daghan sa saluyot eh. Halagang uh, twenty-five pesos, tatlong ano. Kasi ano lang yun si kuya magbenta, mura. Sa halagang uh, twenty-five pesos, tatlong ano na, tatlong tali, uh, 'di ba? Nakatipid tayo ng konti. So takpan natin 'yan bago natin isunod tong uh, ano ko, alagbat malunggay, mga ilang minuto mga palangga. Mga palangga, balik na po sa itong ulam nga pangpautog. <laughs> Ito yung gulay na may uh, halong liempo. Ha? Yan ang yabangon ko na lang kayo. Ayan, oh. Nag-iisang taba. Sobra kagabi yan sa liempo na binili namin. <clears throat> Di ba? Liempo na, ano ang tawag naman? Litson? Nilitson na liempo. Yan. Tapos yung sasawa namin, yan. Sobra kagabi. Tapos nilagay ko na ng gulay para happy. Ah, higap na pala akong asawa. Master kay na siya pagka tanon na kaming duha na nagkasinabot. Nahigop ta mga palangga kay patinlami kay sabaw eh. Nag, naglaway na pug ko. Ah, kalami. Lasang litsong kawali. Pitong piraso lang yung laman pero sarap. Unahin ko na to. Baka maunahan ko ng asawa ko. Mm, sarap. Kamay na. Nya. Dapat tayo baluan ng gamay. Sudra. Mga tulo o pat pa kadlaw. Tatlong araw o apat na araw na to. Sarap. Sarap yung ating ano. Diba? Hmm. Kami ah. Sundan pa na ito gulay.
Ano
Wala ako hindi pumasok.
Muna yung ganahan sa gulay gud. Tigil lami ah. Bambam po ng asawa tao diya. Marang kay madali namo yung mong sudan taon po. Bisag na, bisag na amin sa Manila, permanente gid ming galaw oy. Kay mao gid niya mo ang sulbad sa kinabuhi daw mag-asawa. Bulat pa nato kapit mo lami ah. Mga I D na lang kung tawagan sa Mindanao ni o sa probinsya. Ang una gikaon, una kinain yung katawan. Tapos iiwan yung ulo. Ano ang tawag doon, I D na lang. Ang huling kakainin. Sarap mga palangga. So yun lang, di na tayo magtagal. Kung magtagal tayo, basi paswelduhan na tayo ni Meta dire. Bye-bye na.